Yan, ito po ngayon ang update sa Pandawan, Rosario, Cavite.
Mura na nga yan.
380.
Kuha na po kayo.
Update ngayon ang presyo ng hipon.
Yan. 380 po.
380.
Ayan. Maba na nga eh. Kaya ito.
Ito, malaki, malaki, malaki.
Yan ang isda. Ha?
Tuna.
Ang laki. Magkano kuya ang kilo ng ganito ngayon?
170.
170 po ang kilo. Pag ganito po kasi laki, ilang kilo po kaya yan? Tansya po ninyo.
Mga 15.
Ah, 15. Okay, thank you kuya. Ang laking tuna oh.
Kuhanin mo siya.
Hello kuya.
Ito, may malaki. Ayun, pwede na, pwede.
<laughs> Kaya magkano po ngayon ang kilo ng pusit? Pag ganito.
440 po yung ganyan.
Ah, 240 po.
Ako, kukuha na namin.
Okay, salamat po. 170 daw ang kilo.
170 sa kilo.
Bali, ang isa daw ay 15. 15 daw ang isang ano, peraso eh.
At meron pa rin mas malaki, eh. Kuhanin natin yung malaki.
170 po yung kilo nito, pero ang isang peraso pong isda ay kumikilo daw po ng 15 kilos. Yan, ito ngayon ang update sa Pandawan, Rosario, Cavite.
240 ang laki ng tuna. Tuna, no?
51 kilos.
Ilang kilos?
51 kilos daw.
51 kilos. Ang laki, oh.
Ayan, ang laki ng tuna.
Ay,
Yan, update yan dito ngayon sa Pandawan, Rosario, Cavite. Ito daw ay 240 ang kilo. 51 kilos ang isang peraso nito.
ang laki, oh.
May gawa ko lang kapanyera.
Dito lang yan sa Rosario.
Pandawan, Rosario, Cavite.
Tayo mga mahilig sa malalaking isda.
Tuna.
Pampano. Ay, pampano, 300.
Po yung isdang pampano.
Presyo ngayong araw na to, yung pampano. Magkano rin? Sabi niya. Magkano kilo, kuya? 300, pampano.
Pampano na sa 300 ang kilo.
Pusit oh. Ang dami ngayong isda rito sa Pandawan, Rosario, Cavite. Ganda nung ano, isdang sapsap po, sariwang sariwa. Ito po yung isdang pampano, 300 daw po ang kilo nito ngayon. Update price. May mga pusit, ang gaganda ng pusit. Update presyo po ngayon ng pusit, 250. Ang kilo dito yan sa Pandawan, Rosario, Cavite. Update price po ngayong araw na to. Ganda ng pusit, ano, pagbago. 250 po ngayon ang kilo.
Makintab ang mata, eh, no? Buhay pa yan, no? Ha?
Kuya, dito magkano? 140 po. 140 ang kilo. Ayun ang gulyasan po, 70 po ang kilo. 70 ang kilo ng gulyasan. Masarap itong gataan. Ito naman po ay 140 ang kilo. Kaya bumibili po si Nestorlakay ng gulyasan. 70 ang kilo. Ay, maganda tong size na to. Yan. Ngayong araw na to, ang daming isda. Pero ngayon napansin namin, mas marami ang pusit ngayong araw na to.
Kanyang karami, 245 oh. 245 pa. Yung gulyasan niya nabot ng 245. Dami po pusit ngayong araw na to. Dito yan sa Pandawan, Rosario, Cavite. Marami po ngayong pusit. Po yung ganitong kalaking gulyasan ng kilo. And ito po ngayon ang update sa Pandawan, Rosario, Cavite. Nakabili lang po tayo ng ano gulyasan. Ilang kilo yung gulyasan na isda?
Bali, 2.9 ba yun?
Ano siya, nasa 240, 245 ang ano ang lahat-lahat, pero 70 po ang kilo.
Lahat, lahat.
Ngayong araw na to napakarami po ngayong pusit. Bagong ano, mga fresh na pusit. And ito po ngayon ang update ngayong araw na to sa Pandawan, Rosario, Cavite. Uwi na po tayo, babalik na po tayo sa Imus, Cavite. Maraming maraming salamat po sa panonood niyo po ng aming channel, Nestorlakay Channel. At huwag niyo kalimutan mag-like, share, and subscribe po sa aming channel. Maraming maraming salamat po and God bless po sa ating lahat. Thank you so much po.